Hello guys! Welcome back again sa ating video. Ayun, sa video na ito, syempre magkakain tayo at ako'y may bit-bit na pomegranate. Alright. So, sa Tagalog nito, granada. Oh, di ba? Init. So, alangan naman sila lang ang kakain. Nauubos sila lang ang kumakain. Syempre, kakain din ako. Meron akong dalang isang buo. Yung pinakamaliit ang kinuha ko. Kasi, syempre, titikman lang natin siya. Okay. So, hiniwa-hiwaan ko na siya ng kutsilyo, mga idol ko. Para, ganun na lang siya. Parang bayabas, no? Ang cute! Ang hirap niya balatan. Sana matamis siya. Kasi, ano siya? Pula. Mm, grabe ang tigas niyang balatan, guys. Yeah. Ay, nako. Tumalon, sumabog. Mm. Ang tamis niya. Hindi tayo magpapahuli. Hindi naman sila lang ang may bunganga, no? Mm. Ganyan siya, oh. Mm. Alam nyo, pagkakain ka nito, bago matulog, pabalik-balik ka na naman sa C R kasi tubig lang siya, guys. Tubig lang ito siya. Hmm. Yung butil niya, parang kasing laki siya ng butil ng mais. Ganyan lang siya, oh. Alam nyo guys, iniiwasan ko talagang kumain ito, pero parang, ah, uh, na ano ako, naengganyo ako sa kanyang itsura kasi parang napakasarap man. Tsaka hindi nga ako nagkakamali, matamis siya. Nakakata- nakakatakot ng kumain kasi meron siyang buto at baka naman sumuksok na naman ito sa ngipin ko. Hmm. Alright. Hmm. Oh, di ba? Ganyan lang. Tapos, kain now, ihi-ihi later. <laughs> Hmm. Alam niyo guys, tatlo yung sirang ngipin ko. Ah, dalawa sa taas, isa sa baba. So, nung last, last month, na grabe yung first time ko talaga naranasan na sobrang sakit talaga, parang binabari na yung aking ngipin. Ah, hindi po siya nabunot kasi ah, ayaw bunutin ng doktor kasi ma matibay naman daw siya. May yun nga lang, may cavity. Arr, may cavity siya. So yung sira lang yung tinanggal niya. Talagang kinuha lang yung sira niya. Hiniwa, hinati yung ngipin. Tapos na, pinasta lang siya. So ayun, hindi naman na to sumasakit. Tapos ang problema ko ngayon, yung dalawa sa taas kasi talagang pudpud yun sa taas. Yun kasi yung, yung hindi sumakit nung time na yon. Eh ngayon na okay na yung sa baba, ang sa taas na naman ang sumasakit. Kaya nag-iingat ako sa mga kinakain ko, hindi ako kumakain ng mga matatamis. Kasi once na kumain ako ng matamis, hindi na naman tayo makakatulog sa sobrang sakit. Kaya ito, iniingatan ko siyang uh, sumuksok doon kasi may butas yung sa taas. Kaya ayan, dahan-dahan lang tayo sa pagkain. Uh, Mm. Bye.